Ipaliwanag ko lang kung bakit tinatawag kong accurate ang sukat kapag pinasakay natin sa tape measure ang ating sinusukatan. Kasi katulad ng ating isang subscriber na nagtatanong kung ano ang diskarte. Isang sabi ko, para makasigurado tayo sa pagsusukat ng ating punjo na makuha natin yung kabuuhan, lalo na pag ang isang customer ay usli ang puwet o yung isa naman manipis, pero pagkaparehas lang ang balakang nila, pero dahil ang isa ay isli o maaari tayong magsukat ng makuha natin kabuuhan sa pamamagitan ng pasasakay natin sa tape measure ang ating customer. So ngayon, kapag nagtabas na tayo ng pattern, katulad nito, may pattern na akong ginawa na ito hindi naman to makapal ang puwit nito. Pero may balakang din. So ngayon, sa pag-grading na natin ito malalaman. Kasi ang ating sukat na kinuha ay 26 ang pundya niya. So, di ba itinuturo ko na buhat ito sa taas, kukuha tayo ng 1.5 para sa waistband, pagkatapos saka tayo magsusukat. Ang 26 ay nandito natin makukuha. Yan o. Dito sa millimeter, sa centimeter, sa centimeter. Yan o, 26. So, ang 26 dito sa inches ay 10 in 1/4. So, yung 10 in 1/4 na yan, yun ang ating punyo sa harap. Yung 10 in 1/4. Ngayon, sa kabuuhan, para makuha na pati sa likod, i-grading na natin yan. So, pag nag-grading tayo, ay alisin na natin yung 3 inches. Kasi yung 3 inches sa front, 1.5, ang waistband, ang lapad niya. Tapos sa likod din, 1.5, so bali 3 inches. Kasi ang sinusukat natin, pani lang o katawan lang, yung tila lang. Hindi kasama yung waistband na 3 inches. 1.5 sa harap. Yan, 1.5 sa harap. 1.5 din sa likod. So, bali 3 inches ang ating tatanggalin. Tapos, buhat ito sa 3 inches na to, magbibigay din tayo ng allowance na half inch para sa pakain sa ating tahi. So, didistansya tayo mula dito sa guhit na to ng half inch. Kasi yun ang ating pakain, ano. Tapos dito rin sa gilid na to, diferensya din tayo ng distansya tayo ng half inch kasi sewing allowance yan lahat. So ngayon, dito tayo magsusukat. Ito tayo magi-grading. So nakalabas na tayo ha. Tanggal na natin yung 3 inches. So dito tayo ngayon sa 3 inches magsisimula. Allowance tayo half inch, distansya, tapos grading tayo paakyat.
Yan. Yan, yan. Yan. Hanapin natin itong 26 kung nakabuuhan. Yan. Tapos dito naman, magmula dito sa gilid, magdistansya din tayo ng half inch, saka natin ilapat itong ating sukat para mag-grading din tayo. 26. Ang hanapin natin ang 26. Yan, 26. Yang 26 na yan, yan yung ano, yan yung ating kabuuhan sa ating punjo. So kapag nakuha na natin itong 26 na kabuuan, sigurado na yun ang lalabas ngayon pag nananahi tayo. So ngayon ito, makita ko sa inyo, 26. Tapos mag-allowance pa tayo ng half inch para sa tahi o sewing allowance. Kaya ang guhit ko nandito sa taas, tapos may guhit ako sa baba dahil ito yung eksaktong sukat. Tapos sobrahan natin ng half inch para sa pagkain. Ganon din dito sa front, meron akong allowance na half inch. Tapos yan ang tinatarget din dito sa allowance sa back, dito rin tinatarget. So bale, lumalabas na tayo ng kabuuhan na 26. May mga allowances na yan. So ulitin natin. Labas natin yung 3 inches. Yan, ganyan. Tapos, yan, grading tayo. Didistansya tayo ng mga half inch. Yan. Yan. Tapos, dito naman, half inch naman ang distansya. Yan. Para makuha natin yung 26. Yan. 26. Yan. 26 siya. Yan, 26. Yan, di ba? Sakto tayo. So, ganon ang ating teknik o paraan o diskarte kung papaano diskartehan yung punjo, pagsukat sa punjo na magkaiba yung laki ng balakang, magkasinlaki yung balakang, pero yung isa nipis, yung isa makapal. Kumbaga usli ang puwit ng isa. So, ganun lang ang paliwanag ko. Magsukat tayo ng pasakayin natin mula sa harap hanggang sa likod. Pasakayin natin sa tape measure ang ating customer. So, sana naunawaan ng nagtatanong sa akin yung ating subscriber kung paano o ano ang diskarte. Kasi ang tanong niya kung paano nga daw diskartehan yung magkasinlaki lang ng balakang pero yung isa manipis ang puwit, yung isa makapal ang puwit. So, ganun.
Pasasakayin sa tape measure. Lagi kong inuulit-ulit yan para makuha o matutunan ng isang bago pa lang nag-aaral na magtabas. So, isa sa mga diskarte yun na accurate o tumpak ang ating pagkukuha ng sukat na hindi ka mangangamba dahil nakuha natin na eksakto. Dahil kung magsusukat lang tayo ng ano, hindi natin alam kung ang kabuuan ay 26 pala, ay may mga magtatabas na nakakuha na sila sa hita, nakakuha na sa hips. Tapos lagi sila dito magdidistansya ng 1 inch. Yun, magdidistansya ng 1 inch. So humihigit yung kanilang tahi, kanilang tabas, humihigit ng magpapositive ng 1 inch, magpapositive ng mga 3/4, mga ganon. So malaking diferensya na rin yun. Pero iba dito, iba sa pagka sa ganitong paraan na sinusukatan natin tapos i-grading natin yung kabuuan, makukuha talaga. Kasi kahit sa garments man, kasi ako matagal din ako sa garments, ang pattern, sinusukat talaga, ginigrading yan kung ano ang kabuuhan ng punjo. Sinusukat lahat yan. Back and front seam, sinusukat yan lahat para makuha yung kabuuhan ng punja. So wala tayong kaibahan sa mga pamamaraan sa ano, sa garments. Tapos pinaghalo-halo natin yung ating mga karanasan. Kaya kung pag-usapan natin ay yung accurate, makapaggarantiya ako na pagkaisasakay natin, pasasakay natin sa ating customer sa tape measure, makukuha natin yung accurate na sukat. So ito na yung resulta ng ating tinabas na pattern na 26. Yung punjo ay 26. Ito. Yung punjo ay 26. Ating sukatin ito siya. Sundan natin ito kung sakto ba yung nakuha nating sukat. So 26, sabi ko accurate ang sukat basta pasasakayin sa tape measure ang ating customer. Ito ngayon. Dito tayo. Pantayin natin dito, tapos pisilin natin, tapos dito. Yan. Ating titingnan kung 26 ba. Ayan. 26. 13 times 2. Yan, 13, di 26. So, eksakto yung ating tinabas, yung ating Nag-reading na 26. Eksakto yun. So, yun ang aking pinagmamalaki na diskarte na para wala tayong sablay sa punja. Kailangan pasasakayin sa tape measure. So, nawa, kapupulutan ng maraming aral sa mga baguhang nag-aaral ng magtatabas. Ito ang aking isa sa mga ibinahaging paraan para sila matuto na dahan-dahang makapagtabas ng tabas na yung magandang tabas. Habang tumatagal, habang marami kayong napag-aralan, ay tiyak naman nadadami din ang mga paraan na iyong matutunan. So, sukatin natin. Sakto na tayo sa punjo. Sa baywang ay 20, at sa baywang ay 30. 30. So, zipper, ito tayo tapos, yan, zipper sa hook to hook, zipper to zipper. Kasi yung ating hook, tapat sa zipper yan. Yan, 30. Sakto tayo. Sa hips naman, tingnan natin kung wala ba tayong positive or negative. Ang ating balakang o balakang ay 37. So, 18 and a half yan. So, 18 and a half. So, ganun din. Meron, wala tayong positive. Ayan, wala tayong, ano, eksakto tayo. 18 and a half. Yan. Sa hita naman, tingnan natin kung wala ba tayong sablay. Meron tayong hita na 24. So, 24. 12. Ayan. Sakto din. 12. So, sa haba, 38. Kay ito, dito tayo magsukat 38. Yan. Yan, oh. Yan. 38 dito. So, basta sincero lang tayo sa ating ginagawa, tiyak makamit natin ang tamang mga sukat. So, ulitin ko, yung diskarteng hinihiling sa akin ng isa sa mga subscriber natin, ito na. Ito na yung resulta. So, nawa, makuha mo na rin yung itinuturo ko o ibinabahagi ko sa iyo na diskarte. So, para sa inyo lahat ng mga baguhan sa aking channel, paki-subscribe lang po. Dahil ito ay malaking tulong sa inyo. Dahil malaking tulong ninyo sa akin itong inyong mga pag-subscribe sa akin. So, maraming salamat sa inyong lahat ng mga nanonood sa aking mga videos.